Tama. Kulang two hundred.
Alam nyo ba guys, may na-discover na naman ako. Masarap na pares at sulit at patok sa masa. Kaya naman, dinadayo sila at pinipilahan. By the way guys, nandito nga pala ako sa number sixty-one G, Panorama Street, S S Village, Concepcion two, Marikina City. Para tikman ang nagte-trending nilang overload at death row pares ni Chairman. Kaya tara, ipucheck na natin yan. Masyado ko na curious dito guys. At ayan, nakita ko agad yung target natin. Di pa lang, abay panalo na. Tiyan ang kanilang mga menu. In fairness ha, sobrang affordable lang yung mga prices nila. Ang o-orderin natin eh, yung overload. Ayan, medyo marami na silang customer. Kaya umorder na rin ako. Bali, open store nga pala nila eh Monday to Friday, alas dos ng hapon hanggang alas tres ng madaling araw. Pag Sabado at Linggo naman ay alas tres ng hapon hanggang alas kwatro ng madaling araw. Take note guys ha, binang mismong owner eh, minsan nga daw eh, aga pa lang eh, sold out na yung mga kanilang pares. Grabe naman yun. At yan ang kanilang mga bestseller, ang overload pares at death row pares.
At finally, na-assemble na ni sir yung ating order na pares.
Bale, ito yung overload nila. At grabe, napakadami nilang sahog sa overload nila. May balot, may corn, may tuwalya, chicharon. At bukod dun eh, only sabaw pa yan at may kasama pang isang rice.
Only taba din sila.
Ano, sangkap pa. Tapos ang dami pa nilang maglagay ng laman ng baka. Ito naman yung death row pares nila. Yan, may bone marrow yan. Utak ng baka, mata ng baka. Yun ang pagkakaiba nila ng overload. Nang wala sa overload, yung tatlo na yun. Yung nilagay naman sa overload, eh lahat dito sa death row, eh nandito lahat, nailagay lahat. Ito yung talagang legit na putok-batok talaga. Ika nga nila eh, unang subo mo pa lang eh, makikita mo na agad si San Pedro. Pero joke lang yun. <laughs> Mamatay kayo sa sarap. At ang maganda pa dito eh, ang dami nilang mag-serve. Kaya naman sobrang solve ka talaga pagkatapos mong kumain. Bondat ka na. Sabaw pa lang, sandamukal na. Bay, only ba naman eh. Tingnan nyo naman guys, solid diba? Ang dami! Kung wala kang cash, abay no problem kasi pwede kang magbayad ng GCash. Ito na yung order natin. Excited na ako. Food check na natin yan. Ang daming sahog, ang lalaki pa oh. At yan, kasama natin si Boss Rai. Thank you sa pagsama sa akin. Thank you boss, kundi dahil sa'yo hindi ako makakapunta dito. Yan, para sa inyo ang una kong subo. Ooh, ateka. Sobrang legit, totoo nga ang chismis. Masarap nga talaga dito. Naman pala laging sold out. Nadayo kasi masarap talaga yung pares nila dito. Sobrang sulit, not bad sa one hundred na overload. Sobrang goods na goods, quality. Isang subo mo pa lang, eh diretso ka na sa langit, char. <laughs> At alam nyo ba guys, napag-alaman ko sa mismong may-ari, eh, ang pares ni Chairman, limang branch na pala. Bali, itong pinuntahan kong Marikina branch, eh franchise, family business siya.
Ang may-ari po, sila Sir Jerome Flores at Ma'am Angelica. Alam nyo ba guys, sobrang approachable at sobrang babait nila. Ano naman pala, sobrang patok na patok ang kanilang pares kasi sobrang babait ng may-ari.
Ito pa malupit. Ka-open lang pala nila ng September twenty twenty-three. Na-amaze ako, paano ba naman sa isang araw eh nakakaubos sila ng thirty-five na kilo ng baka.
Sabi nga ng mismong may-ari na si Ma'am Angelica, eh hindi pa inaabot ng closing time. Abay, ubos na yung kanilang mga paninda.
Siya kabilis maubos at dinadayo talaga.
Talaga.
Sold out talaga.
Ray, ano masasabi mo sa overload? All goods. Solid, boss. Panalo. Ang dami guys, so hindi pa namin maubos. Grabe.
Ayan guys, check out nyo na dito sa Pares ni Chairman. Sobrang dali lang niya itong makita kasi along highway lang siya at located siya sa Marikina branch.
Grabe guys, taob. Sabi kay Boss Ray, oh. All good.